Dahil wala na ang election ban ay itutuloy muli ng Sangguniang Panlungsod Blue Ribbon Committee ang imbestigasyon laban sa mga barangay officials ng Cotabato City na sinampahan ng kasong administratibo. Pinasusumite na ng kanilang verified answers ang tatlong mga barangay chairman at iba pang mga barangay officials dahil sa mga reklamong paglabag sa Local Government Code. Kabilang sa mga sinampahan ay sina RH5 Chairman Fidel Dino Maglalang Espino at mga kagawad nito ng kasong dereliction of duty at gross negligence of duty na isinampa mismo ni Mayor Bruce Matabalao. Ang iba pang mga barangay kagawad ay sinampahan din ng reklamo dahil sa pagbenta umano ng barangay-owned dump truck at hindi idineklara ang kita nito sa barangay. Si Chairman Bimbo Ayunan Pasawiran naman ng Mother Kalanganan ay sinampahan ng kasong grave abuse of authority and unprofessional conduct of a public official. Dahil naman sa mga defamatory remarks kay Mayor Bruce Matabalao, ang isa sa mga dahilan kaya sinampahan ng kasong unprofessional behavior si RH12 Chairman Melissa Pasawiran. Kasong misconduct in office ang isinampa naman kay Poblacion 5 Chairman Pahima Posaka dahil sa hindi umano nito pag-release sa share ng SK at abuse in authority dahil sa pagsara nito sa barangay road na wala umanong pahintulot ng barangay council. Ang mga kasong ito ay isinampa ng magkapatid na Matanog na naunang naging biktima ng ambush sa lungsod. Dahil sa wala ng mga complainant ay ibinasura na ng sanggunian ang nasabing mga kaso maliban lang kung may mga panibagong mga complainant. Ang ibang mga barangay officials naman ay binigyan ng hanggang 15 araw na sumagot matapos silang matanggap ang kopya ng reklamo. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.